Hustisya ang panawagan ng mga kaanak ng driver na binaril ng nakagitgitan sa trapiko sa Makati City. Ang biktima, ilang buwan pa lamang pala na nagtatrabaho bilang family driver sa Maynila. Si Bien Manalo sa detalye.
Hindi lubos maisip ni alias Marie ang sinapit ng kanyang tatay na nabaril at napatay sa nangyaring road rage sa Ayala Tunnel sa Makati. Kwento ni alias Marie, laking gulat nila nang malaman ang nangyari.
Nagulat po kami na bigla nung tumawag po yung ano na yung papa daw po namin, yun nga pong nangyari. Po, tumawag sa akin yung kapatid ng amo na yun nga daw po, lumuwas daw po kami dito sa Maynila kasi daw po yung papa namin, si pap, si tawag nila ay tatay, na aksidente daw po. Hindi pa nila una nasabi na nabaril.
Ilang buwan pa lamang na nagtatrabaho bilang family driver sa Maynila ang kanilang tatay. Wala rin daw silang alam na may nakaaway ang biktima, dahilan para sapitin niya ito.
Five months pa lang siya dito sa Manila, pero sa Tarlac po matagal na siyang driver. Wala po, wala pong nakakaaway si papa namin. Po, walang awayan, walang sigawan, wala daw po. Gitgitan lang daw po talaga.
Nanawagan naman ng hustisya ang kaanak ng biktima.
Tatay po namin mabait po yun. Panawagan ko lang po namin na, yun nga sabi nila nahuli na, na mabigyan ng hustisya yung ginawa nila sa tatay namin. Panagutan mo yung ginawa mo. Bakit mo nagawa yun?
Nakatakda namang iuwi ang labi ng biktima sa bayan nito sa Tarlac. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.